Yun. Okay na. Ang ginawa lang namin dito mga migs mga par, yung ano lang. Ah, nagpalit lang kami ng valve cover gasket. Kasi may mga leak eh. Ngayon, yung dalawang brake shoe sa likod. Uy! Baka makatulong sa inyo to mga mix mga par. Itong Toyota Wigo na to ay magpapalit kami ng brake lining. Ang kwento ng may-ari ay pag hinahandbrake daw to na kahit sagad na ganun ay tumatakbo pa rin. Kaya automatic na to mga mix mga par na pag hindi kumakapit tong handbrake at mahina ay palitan nyo na. Lumapit na kayo sa malapit na talyer sa inyo para palitan nyo na yung brake banding, brake shoe sa likod. Kasi ito yung handbrake na sa likod yan eh. Ayan, oh. Kahit isagad na ganyan mga mix mga paro. Ayan, sagad na yan. Pero may umiikot pa rin ng konti yung gulong sa likod. Kaya palitan natin. Binidyo ko lang to para hindi kayo magtataka kung bakit na ang isang sasakyan kapag hindi na kumakapit, pag lalo na pag medyo sari-sariwa pa ang sasakyan, pag hindi na kumapit ang handbrake at mahina ng kumapit, ay magduda na kayo. Matik na yan na manipis na ang brake shoe niyan. Ito, punta tayo sa likod at papakita ko sa inyo kung tama nga ba ang diagnose natin na magpalit na tayo ng brake shoe. Ayun, no? Explain ko pag mataas na yung handbrake, oh. Manipis na mga mix mga par yung mga brake shoe nitong Wigo. Kaya palitan natin ng bago. Ayan. One set naman to pagka ano, bumili, eh, no? Makapal siya, oh. Makapal, makapal yung ano niya, yung banding niya. Kaya ang handbrake ay mataas na. Pero pag naibalik ng bagong lining, ay bagong brake shoe, babalik yung half lang yung handbrake tulad nito, nipis, oh.
Ayan, two thousand twenty-two na ano na Wigo. Palit muna tayo ng brake shoe. Ang laki ng diferensya ng ano ng bago kaysa yung ano kaysa yung luma, oh. Ayan yung bago. Makapal ito. One fourth na lang at mahigit one half na ang naubos. Ito sa kabila. Hmm. Bit na yung kanan. Ito kaliwa naman. Hindi na talagang mapalitan, no? fifty percent mahigit na yung nabawas. Hmm. Yung kapal ng bago. Yung kapal ng mukha nito. <laughs> Wigo two thousand twenty-two mga mix mga par, no? Papalit kami ng ano ng valve cover gasket ito. Bago. Kasi may konting tulo. Ayun, no? Ayun, no? Basa. Ayun, no? Nagbabasa siya. Sobrang tagal, ay sobrang Haba na kasi ng tinakbo nito, nasa one hundred thousand kilometers na siguro, malutong na yung mga ano, mga gasket. Hindi katulad yung mga two thousand eighteen na Wigo, hanggang ngayon ay walang issue na ganitong tulo. Depende yun kasi baka hindi nila ginagamit. Baka ang odo pa lang nun ay nasa twenty-five to thirty thousand K pa lang, kaya wala na siyang ganito. Wala siyang mga konting leak niya. Kaya para sigurado na hindi magbabawas ang langis, ay palitan na natin. Palitan na natin ng ano, ng valve cover gasket. Ito yung bagong ipapalit natin. Kaya gagamit tayo ng konting silicone mga mix mga parno. Panglock lang natin dito. Sunod mo. Panglock lang natin sa mga gilid-gilid niya. Medyo mo yung ano. Okay. Gamit tayo ng para hindi mahulog pagka taklob kasi medyo kalaban natin yan ay masikip. Lakan lang natin. Ayan. Lagyan natin ng lock dito sa mga gilid-gilid lang para hindi siya mahulog pagtak pagtaklob. Ayan, malalaglag yan eh. Ayan. Itim naman siya, hindi naman nakikita sa ano yan. Hindi naman siya madumi. Lock lang dito para hindi siya lumihis. Ayan. Tulad dito, oh. Lagyan nyo lang lock. Ayan. Lockan nyo lang lock. Konti lang para mag-lock siya. Hindi siya malalaglag. Ayan.
May leak to. Okay. Sa sobrang tagal ng ano, takbo, hindi yung odo niya pala, yung tag sobrang tagal, malutong na oh. Malutong na siya. Kapag ka tinanggal natin ay napuputol na siya. Kaya marami naman nabibilan dyan ng valve cover gasket, kaya bilan nyo na pag may konting tagas dito, tulad nito. Yan. Yan, may mga tagas. Bilan nyo na ng ano, ng valve cover gasket nito, pa-check nyo na sa malapit na mekaniko sa inyo. Madali lang naman to. Yan.
Game.
Yun. Okay na. Ang ginawa lang namin dito mga migs mga par, yung ano lang. Ah, nagpalit lang kami ng valve cover gasket kasi may mga leak eh. Ngayon, yung dalawang brake shoe sa likod. Uy. Kanina nung unang video na pinakita ko sa inyo mga migs mga par, no, ay eto pag tinata nakataas ng gusto niyan ganyan, no. Ayun, dalawang litik na lang yan kasi bago yung brake shoe sa likod ay okay na yung handbrake eh, no. Ayun, dalawa lang okay na, nakakapit niya. Kanina sagad na sagad dito sa taas. Kapag ganito ang inyong sasakyan kahit bago pero malalim, mala, mataas na yung handbrake, eh magduda na kayo baka naubos na yung brake shoe sa likod. And then hindi naman basta-basta maubos yung brake shoe sa likod. Ito kasi ay one hundred K odo na ata to o one hundred o ninety plus. Kaya naubos na yung brake shoe.
Ano, okay no? Konti lang oh. Ayan oh. Kanina unang video mga mix mga par, ganito oh. Hanggang dito sa taas, ang taas. Yan taas niya. Eh, ngayon, konti lang, dalawa lang oh. One, two, okay na, hindi na mahila oh. Baka ganito ang inyong mga sasakyan mga mix mga par, pa-check up nyo na sa malapit na ano, malapit na mekaniko sa inyo, kasi ang importante sa lahat ng mga sasakyan ay preno, handbrake. Yan ang importante pagdating dyan sa kalsada o nagda-drive tayo.